Redel Gonzales. Ako ay nagpapasalamat kay Sam Verzosa po kasi malaking tulong po ang pagpunta niya dito sa aming barangay sa medical mission kasi katulad ko po, nahihirapan po ako magpunta ng mga ospital, pumila po. Kaya papasalamat po ako, malaking tulong po, lalo na sa x-ray po. Salamat po, Sam Verzosa. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.